Hello guys, welcome to Todays Topic TV. Dito sa East Bank Road sa Pasig City, isang tindahan ng mga car accessories ang nilooban ng isang di pa nakikilalang lalaki. Makikita sa video ang unti-unting paglapit nito sa harap ng tindahan at wala ring kaabog-abog na pumasok ito sa loob. Dahan-dahan at tila nakikiramdam ito kung may ibang tao sa loob. At marahil ay alam niya at nakita niyang umalis ang bantay. Dahil sabi ng may-ari ay nag-CR lang daw siya saglit nang sumalisi ang lalaking ito. Maya-maya ay napatigil siya saglit nang may nakita siyang natutulog sa loob. Ito ang asawa ng babaeng nag-CR saglit na mahimbing na natutulog. Pansamantala siyang nakiramdam, maya-maya ay dumungaw ito sa loob para silipin kung ano ang maaari niyang dukutin. Matagal-tagal din itong nakiramdam dahil baka magising ang tao sa loob. At nang makatiyempo, pilit nitong inabot ang bag na nasa loob. Maya-maya nang makuha na niya ito ay agad niya na itong pinasok sa loob ng kanyang shorts. At agad na lumayo at naglakad palabas na parang walang nangyari. Ayon sa post ni Trixia,
Saglit lang ako nag-CR, ang bilis mong nasalisihan yung bag ko. Nagtitipid pa kami kasi may mga bayarin kami na dapat bayaran. Cash, ATM debit at credit cards, IDs nandyan lahat, sana magamit mo sa tama yan, kasi pinaghirapan namin yan lalo na ng asawa ko. Hindi ko na alam ano pang masasabi ko. Nagpapasalamat na lang din ako kay Lord na walang nasaktan sa aming mag-asawa. Nareport na namin sa police station to, also blocked na din lahat ng cards. Hindi talaga natin masasabi ang panahon, kahit anong ingat natin, hindi pa rin natin masasabi ang kaligtasan natin. Siguro, kaya pinalabas ako ni Lord para mag-CR, ang asawa ko na si Lomar mahimbing ang tulog, dahil pag kami nandito at gising, baka pati sa amin may nangyaring masama na. Kayo na po bahala sa amin, Lord.